Kung ang mga ospital ay mayroong mga nurse at doktor bilang frontliners, ang ating kagubatan ay mayroon namang tinatawag na foresters at forest rangers. Sa pagdiriwang ng Climate Change Consciousness Week, tinalakay ang role ng mga forester na nangangalaga at nagbabantay ng kagubatan. Ang detalye mula sa aming correspondent na si Stanley Gajete.
Umaabot sa humigit 7,200,000 ektarya ang lawak ng kagubatan sa Pilipinas. Tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at mga halaman. Proteksyon ito sa mga kalamidad na dala ng pagbabago ng klima. Pero sa unti-unting pagkasira nito, may panganib na mawala ang ating mga kagubatan. Ito ngayon ang mahigpit na pinangangalagaan ng mga forester at mga forest ranger sa bansa o mas kilala bilang mga manggugubat.
Usually, yung mga areas that we designate as protected, no, yung mga protected na forest natin, kailangan bantayan kung sino-sino ba yung mga gumagamit. Hindi naman totally na ayaw natin ipagamit ang mga resources. But then, dapat kung gagamitin natin, yung maayos na paraan na hindi tayo makakasira.
Halos 2 dekada ng forest technician si Nick Manlisis at nagsasaliksik tungkol sa mga kagubatan. Aniya, mahirap na ang trabaho, mababa pa ang sweldo.
Mahirap talaga sa profession ng pagiging protector ng environment. Naman kasi tuwing lalakad kami, nasa panganib kami. Hindi man tao ang kalaban namin, environment, terrain.
Malaki ang papel na ginagampanan ng mga forester at forest ranger bilang mga frontliner para mapangalagaan ang likas na yaman. Pero aminado ang mga eksperto na hindi sapat ang bilang ng mga tagapangalaga, dagdag pa rito ang panganib sa kanilang buhay. Sa datos ng Society of Filipino Foresters nitong 2021, aabot lang sa 14,000 ang rehistradong forester, dagdag ang mga volunteers na forest rangers, upang mag-ikot sa mga kagubatan para magsaliksik at magbantay sa mga grupong gumagamit ng likas na yaman.
Dalawa yung pinanggagalingan niyan, yung mga nag-utilize. One is to meet basic needs. Pangalawa, <laughs> politics. Most of the people who own big businesses na malaki, no, ang pangangailangan sa produkto sa gubat like timber, like water, ay owned by politicians, owned by private companies.
May ilang mga estudyante naman, kahit na hindi ito in-demand na trabaho, naniniwala sa papel na gagampanan nila.
I think I've grown to love it. Mas napapakilala niya po sa akin yung I'm getting to know myself better and my relationship with God better as I see the nature that He made. Ganun po.
Ang UP Los Baños bilang Center of Excellence sa Forestry Education, hangad na mas dumami pa ang mga tagapangalaga ng kalikasan sa bansa.
One, it's a very bleak scenario kasi wala yung grupo ng mga taong may dedication to really take care, no? Yung pagtanim hanggang pag-alaga, hanggang paggamit, no, ng gubat natin.
Pero ang mananatiling tanong, saan nga ba tutungo ang mga forester ng bansa? May sapat pa nga bang bilang na mangangalaga sa ating mga kagubatan at kabundukan sa mga susunod na panahon? Stanley Gajete, CNN Philippines.